Welcome back to my channel. So sa mga LizQuen dyan, kaway-kaway, grabe yung ayuda na binigay ni Kuya kagabi, di ba? Ni-reveal na nga ni Miguel. Okay, ito na muna. Pagkatapos ng tapatan ng mga Smiling Angel kung sino ang napili nilang grupo na nominado, ay ito na ang madamdaming pag-uusap ni Miguel at ni Eliza. Yakap ni Miguel si Eliza at grabe yung sabi ni Miguel, ayoko mawala ka sa akin. Kasi nga nominado itong si Eliza. At ni-reveal na nga ni Miguel. Yes, ni-reveal na. Tama ang hula ng kanilang mga fans na ang singsing ni Eliza ay nakakay Miguel. So kay Eliza talaga yung singsing na suot ngayon ni Miguel. Yan, ipinangkita pa nga ni Miguel na itong ring na to, ibabalik ko to sa'yo after one week. So, grabe no, talagang hindi nata puppy love yung kay Miguel kay Eliza. Seryoso na siya. Yung pag-uusap nila sa may pool area, di ba? Na dati yung pangarap nila mag-movie date lang sa cellphone lang ata yon. Pero ngayon daw, sabi ni Miguel sa theater niya na dadalhin itong si Eliza. Yes, tama. Ipupursige na talaga ni Miguel. Grabe talaga yung bigay ni Kuya sa kanilang yung LizQuen talaga sa prime time talaga. Grabe talaga yung screen time nila. So minsan mga fans is naiinis na kasi parang laging LizQuen naman na naman ang topic ni Kuya. Eh, dito kinilig si Kuya eh. Ano magagawa natin? Pero parang may twist ata yan. So abangan na lang natin pag sin-, kung sino ang magiging evictee ngayong linggo. At kabadong kabado na nga itong si Miguel Guevara na baka daw si Eliza. So ano kayang magiging reaksyon ni Miguel? Ngayon pa lang nga nalaman niya ng nominado itong si Eliza. Grabe. As in grabe yung yakap niya kay Eliza. May pasingsing na pala eh. Sinuot na pala ni Miguel yung singsing ni Eliza eh. So goodbye Marco, na out na sa picture ng LizQuen itong si Marco. Balik na si Marco kay Ashley kasi ang laki din ng fandom ng Ashko. Baka next, yung screen time na yan, Ashko na naman ang i-, ilalayag ni Kuya sa prime time. So abang-abang lang tayo. So sa ngayon, syempre yung screen time kasi nominado itong si Eliza ay yung kanilang love story ni Miguel Guevara. Ang grabe, ang galing umakting ni Miguel. As in, dalang-dala ka talaga kay Miguel Guevara. Child actor talaga. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para